Aking makakaya. Maraming salamat sa mga taga Bacoor, Cavite. Mahal na mahal ko kayo rito bilang adopted son ng Calabarzon. Hindi ko na po habaan ang aking sasabihin. May mga kasamahan po ako rito. Gusto ko lang po i-report sa inyo bilang inyong senador. Ako po ay nagtatrabaho po. Katabi kami, seatmate kami ng inyong minamahal, ng ating minamahal na Senador Bong Revilla. Magkatabi kami. Palakpakan naman natin si Senator Bong Revilla. Katabi kami niyan, nagkikwentuhan kami parati. At ang aking kaibigan, ang aking kumpare, the ever supportive, sabi ko, kung papalarin naman tayo pareho pagdating ng panahon, patuloy po akong tutulong dito sa Bacoor. Maraming salamat, Mayor Strike Revilla. Maraming salamat po, Mayor Strike. And of course, ang ating mga opisyales na Vice Mayor Bautista, ma'am, maraming salamat po. Palakpakan rin po natin. Ang ating mga councilor, Councilor Levi Tena, Councilor Noli Galvez, Councilor Edwin Malvar, Councilor Mike, Board Member Edwin Malvar, Councilor Mike Bautista, Councilor Adriel Kawaran. And of course, mamaya, babanggitin ko yung mga kasamahan ko sa Senado. Bilang inyong senador, I have authored 16 laws. I have principally sponsored 82 laws, including upgrading of hospitals. 80 po yan. At I co-authored and co-sponsored 185 laws. At wala po akong absent sa Senado. Present po ako parati sa Senado po. At patuloy po ako magtatrabaho. Uunahin ko po ang kalusugan. Uunahin ko po ang sports, unahin ko ang youth, unahin ko edukasyon, at unahin ko po ang trabaho po, agrikultura, food security. Asahan niyo po, unahin ko parati ang kapakanan ng bawat Pilipino. Interes ng bayan, interes ng Pilipino, at unahin ko yung mga programang makakatulong sa mga mahirap nating kababayan. Asahan niyo po yan. Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho sa abot ng aking makakaya. Malaki po ang utang na loob ko rito sa Bacoor, sa Cavite. At meron kayong Malasakit Center dito, ha? Mismo po sa Southern Tagalog Medical Center at meron rin po sa Provincial Hospital at meron akong 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas. Iba po ang Malasakit Center, iba rin po ang Super Health Center, iba rin po ang Regional Specialty Center. Bilang chairman ng Committee on Health, yan po ang aking naging prioridad. Alam niyo ba, napakarami na pong Super Health Center dito sa Cavite. Gentri, may Super Health Center. Punta ka ng Imus, may Super Health Center. Napakarami po. Diyan na kayo manganak, dental laboratory, x-ray, diyan na po yung konsulta.
Ng PhilHealth dahil lahat ng Pilipino miyembro po ng PhilHealth. At tututukan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino dahil sobra-sobra ang pondo nila habang naghihingalo yung mga pasyente, walang pambayad. Tandaan natin, ang PhilHealth po para sa health yan. Hindi negosyo yan. Insurance yan na meron tayong masasandalan tuwing tayo ay nagkakasakit. Pangatlo po, ito pong Regional Specialty Center, yung mga cancer center, heart center. Itatayo na po sa mga selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Kasama po si Senator Bong Revilla rin po sa Senado po. Pinaglaban rin po namin yan sa Senado. So maraming salamat po muli sa inyo lahat at nandito po kasama ko ang magiging mga kasama ko rin po sa Senado bukod kay Senator Bong Revilla ay gusto ko pong banggitin sa inyo, iisa naman po ang aming hangarin, tumulong at magserbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga mahirap. Ito, kilalang kilala niyo na po, mahal na mahal po ito ng masa, ang ating kaibigan, si Senator Willie Revillame. Palakpakan po natin. Nakiusap ako sa kanya, kung papalarin siya, unahin yung mga programang makakatulong sa mga mahirap. Diyan mo mapapakita yung pagmamahal mo sa masang Pilipino. Unahin yung mga mahirap nating kababayan. Palakpakan po natin, Senator Willie Revillame. Pangalawa po, ang aking ninong. Noon pa, no, 1997, ninong ko po siya. Isa sa aking hinahangaang senador, nirerespeto natin. Talagang may integridad ang pagkatao. Ang aking ninong, napakagaling. At pagdating ng panahon, sana mag-aabot pa kami sa Senado. Yan po ang aking pangarap, dream ko, na magkasabay kami sa Senado kasi hindi kami nag-abot. Nag-graduate po siya. Ako naman po papasok sa Senado noong 2019. Ang ating minamahal na Senator Gringo Honasan. Palakpakan rin po natin. Isa sa hinahangaan kong senador sa buong Pilipinas. Totoo po yan. And of course, pangatlo, wala na yung kaibigan ko. Huwag ka magtago dyan. Kakanta pa tayo mamaya. Kantahan natin. Ito, hindi na.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Alam nyo, itong taong to, kasama ko po noon. Kaibigan ko noon, pato, bata pa ako, pinapanood ko na siya sa pelikula. Alam nyo, idol ko siya sa pelikula. 7 years old pa ako, kahoy pa yung sinihan, pinapanood ko na po siya. Ang kulang na lang po sa buhay niya ay makapaglingkod sa inyo. Nagawa na niya lahat. 27 Best Actor, nagawa na niya. 70 years old na po siya. 71 years old na. 71 years old na po siya. Ang kulang na lang ay makapaglingkod sa inyo. Sana po huwag niyo rin pong kalimutan si Senator Ipe Salvador. Palakpakan rin po natin. May asim pa ba si Philip? Naniniwala kayo may asim?
Pasang! Ako ay naniniwala! Alam niyo, magkasama kami noong isang araw. Ang init ng panahon. Nakasuot siya ng jacket. Paghubad niya ng jacket, basang-basa yung damit. Napatunayan ko, may asim pa talaga siya.
Lapitan niyo ako dito, yakapin niyo ako, bango lang ang maamoy niyo.
Pero huwag kayong mag-alala. Binigyan ko na siya ng tawas.
Bacoor, I love you!
Ano raw? Kakantahan kayo ni Philip Salvador mamaya. May bago na siyang pangalan. Ang pangalan niya, kung ako si Mr. Malasakit, di ba ang tawag niyo sa akin? Mr. Malasakit, ang tawag natin sa kanya si Ipe, Mr. Epektibo! O ngayon, tatanungin ko kayo, ang bisyo ko magserbisyo. Ano ang bisyo ni Philip?
Pakiulit mo nga yung tanong mo.
Ang bisyo ko magserbisyo, anong bisyo ni Ipe? Dito! Ang bisyo ko magserbisyo, anong bisyo ni Ipe?
Oo na! Inaamin ko naman po yun. Pero, nung kabataan ko. Pero ngayon wala na ho yan. Good boy na to. Para ako si Senator Bong Revilla, Senator Gringo Honasan, Senator Willie Revillame, at siyempre, Senator Mr. Malasakit tanging bising magserbisyo. Bong! Go!
Huwag mo ako itulad sa'yo. <laughs> Biro lang. Anyway,
Uy, lahat ng kabataan natin, makinig tayo.
pakiusap ko lang po sa inyo, yun naman po ang pakiusap ko sa kanila, unahin po yung pagtulong sa kapwa. Alam nyo, yung pagseserbisyo sa Senado, ang trabaho namin mambabatas. Pero wag ho natin limitahan bilang mambabatas. Tulungan natin yung mga mahirap, constituency at representation. Yun po ang pakiusap ko sa kanila, sa mga kasamahan ko rito pagdating po sa Senado. Unahin po ang interes ng bayan, unahin po ang interes ng bawat Pilipino. So maraming salamat po sa inyo lahat, mga kababayan ko, sa inyong tiwala sa akin. Patuloy po ako magsiservisyo sa inyo. Madali naman tandaan ang pangalan ko, hindi nyo naman malilimutan. Tawagin nyo lang akong Kuya Bong! Pag nagkita tayo sa SM, lilibrehin ko kayo, manood tayo sine, tawagin nyo lang akong Bong Go! Kuya Bong Go! Pero may pakiusap ako sa inyo. Pag mas matanda kayo sa akin, huwag niyo naman ako tawagin Kuya. Alam naman magsalubong tayo, Lola. Kuya Bong. Ano ako, super lolo. <laughs> Hindi, 50 years old na po ako. Madaling tandaan ang pangalan ko. Kahit saan kayo magpunta, maalala niyo po ang pangalan ko. Pumunta kayo dyan, ang traffic. Ano yung maalala niyo pag nakakita kayo ng traffic light? Ano yung green?
Go! Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok, Chooks to? Oh, anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? Anong paborito naming ulam? Mong? Oh, kita nyo? Paborito naming prutas? Mang? Oh, anong tawag sa mahilig sa alak? Laseng? May go pa rin. Hoy, mga lasenggo! Huwag kayo magmaneho pag nakainom kayo. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo. Pag kayo ay na... O, kita nyo, hindi nyo malilimutan. Anong paborito nating araw? Walang trabaho. Ling? O, kita nyo? Sandali. Gusto ko palang batiin. May kasamahan pa rin kami sa partido, sa PDP Laban. Huwag nyo naman pong kalimutan mga kasamahan ko. Nandito po si Senator Bato de la Rosa. Sandali. Eh, pare, si Bato ba yun? Hindi ko makilala. Akala ko si Bato eh. Sige. Pero may mga Bisaya ba dito? Ah, may Bisaya. Ako ay isang Bisayang Batanggenyo. Sino taga Mindanao dito? Ayun, may ngapon. Sino mga taga Visayas? Sino mga Ilonggo? Lente, mga parente ko na. Lahat ng Ilonggo, pinsan ko. Ilonggo, Bong Go. Batanggenyo rin na to. Kapitbahay lang tayo. Taga-Tanauan to, Santo Tomas. Madaling tandaan ang pangalan ko. Anong paborito nating araw sa Bisaya? Duming? Last question. Anong paborito hotel ni Philip Salvador? Ano?
Hindi ka naman sumesenyas sa kanila.
Anong, <laughs> bakit alam nila?
Nakita niyo ako? Hindi ako yung nakita niyo. Si Willie yung nakita niyo. Wala.
Nagdamayan na silang dalawa. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Mayor, maraming salamat sa pagkakataon. Alam nyo, bigla lang po kaming naimbitahan dito dahil galing po kami nag-motorcade ni Senator Willie, Senator Gringo sa Dasmariñas, Senator Ipe. At salamat sa pagkakataong makapagsalita dito. At ako naman po, kaibigan talaga ako ng Bacoor. Kahit na saang partido man tayo mapunta, tandaan niyo po, kami ni Mayor Strike Revilla, iba po ang samahan namin. Unahin namin yung pagseserbisyo. Walang politika po sa pagseserbisyo namin. So ako po'y nagpapasalamat sa mga taga Bacoor. Meron lang po akong sasabihin sa inyo, sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil di na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.
Pasalamatan po natin ang Panginoon sa buhay na binigay niya po sa atin. At mga kababayan ko, tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayo lahat. Maraming salamat po.